Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay orange dadaling kapalaran ng mga numero dalawampu't lima at labing-walo, ang orange ay nagpapakita ng enerhiya, sigla, at bagong simula, na tumutugma sa iyong pangangailangan sa araw na ito. Ang mga numerong dalawampu't lima at labing-walo ay simbolo ng mabilis na pagbabago at tagumpay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay green dadaling kapalaran ng mga numero labindalawa at anim, ang berde ay nagpapakita ng kalikasan, balanse, at kasaganaan, na makakatulong sa iyong pag-iisip at desisyon. Ang mga numerong dalawampu't dalawa at anim na ay nangangahulugang pag-aalaga at pagtutulungan sa iyong mga relasyon, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay yellow dadaling kapalaran ng mga numero tatlumpu't tatlo at siyam, ang dilaw ay simbolo ng kasiyahan, pagkamalikhain, at kasiglahan. Ang mga numerong tatlumpu't tatlo at siyam na ay nagsisilibing gabay para sa paglago at pagbabalik loob sa iyong mga ideya at ambisyon, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay silver dadaling kapalaran ng mga numero apat at dalawampu't pito, ang pilak ay nagpapakita ng intuisyon at proteksyon, na tumutulong sa iyong pagmumuni-muni at pag-unawa sa sarili. Ang mga numerong apat at dalawampu't pito ay sumasalamin sa kalakasan ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyong landas, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay gold dadaling kapalaran ng mga numero tatlumpu't isa at tatlumpu, ang ginto ay simbolo ng tagumpay, karangyan, at tiwala sa sarili. Ang mga numerong tatlumpu't isa at tatlumpu ay magbibigay gabay sa iyo upang ipakita ang iyong liderato at talento, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay brown dadaling kapalaran ng mga numero dalawampu't lima at siyam, ang kayumanggi ay simbolo ng pagtutok at pagiging matatag, ang mga numerong dalawampu't lima at siyam na ay magdadala ng pagbabago at pagtatapos ng mga negatibong bagay, upang makapagsimula ng bago, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay pink dadaling kapalaran ng mga numero dalawa at tatlumpu't anim, ang rosas ay nagpapakita ng pagmamahal, pagkakasunduan, at harmonya. Ang mga numerong dalawa at tatlumpu't anim na ay tumutok sa pagbabalik loob sa mga relasyon at pagpapahalaga sa mga malalapit sa iyo, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay red dadaling kapalaran ng mga numero dalawampu't walo at labing isa, ang pula ay nagsasaad ng lakas, sigla, at tapang, na magbibigay sa iyo ng lakas upang ipaglaban ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong dalawampu't walo at labing isang ay tumutok sa pagbabago at pagbuo ng bago sa iyong buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay purple dadaling kapalaran ng mga numero labimpito at tatlumpu't dalawa, ang lila ay nagpapakita ng misteryo, espiritualidad, at mga malalim na pananaw. Ang mga numerong dalawampu't pito at tatlumpu't dalawa ay magbibigay ng gabay para sa paghahanap ng mas mataas na layunin at layunin sa buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay black dadaling kapalaran ng mga numero dalawampu't apat at dalawampu, ang itim ay simbolo ng lakas, disiplina, at determinasyon. Ang mga numerong dalawampu't apat at dalawampu ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang itaguyod ang iyong mga pangarap, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan.
Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay blue dadaling kapalaran ng mga numero labinlima at pito, ang asul ay simbolo ng kalinawan, komunikasyon, at kaligayahan. Ang mga numerong labinlima at pitong ay magsusustento ng iyong espiritual na paglago at pagbabalik loob sa mga makulay na layunin, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin ang swerteng gabay ng kalikasan. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na kalikasan, ang mensahe ng kulay turquoise dadaling kapalaran ng mga numero tatlumpu't anim at labinsiyam, ang turquoise ay nagpapakita ng kapayapaan, kasaganaan, at pagkakasunduan. Ang mga numerong tatlumpu't anim at labinsiyam na ay magdadala ng balanse at mga positibong pagbabago sa iyong buhay, at iwasan ang pag-aalinlangan at yakapin.